Hello mga idol, mga guys. So nandito tayo sa isla Dumaong kasi maghahugas tayo ng lambat mga guys. Yan ang bangka natin, oh. Yan. So pasyal-pasyal muna tayo dito para mag video-video at ituturo ko kayo dito sa isla na to, no? So yan. So hindi ko na lang banggitin kung anong pangalan ng isla na to. Pero malalaman nyo yan kung anong isla to, kung sumagi man sa wall nyo to, at kung talagang uh, nakapunta na kayo dito sa isla na to, malalaman nyo yan kung anong isla. Mag-comment lang, mag-follow, i-share ang ating video. Ayan mga guys, no? Nandito tayo sa puno ng sampalok na to. Ayan. So ayan mga guys, no? Ang dami pala mga ano dito, bubo trap. Ayan. Ayan mga guys, oh. Hindi natin malalaman kung anong klaseng bubo trap to. Pang pusit ba to, pang isda, no? Kasi hindi natin linyada to. Kaya palagay ko mga guys, uh, parang pang pusit talaga ito eh. Forma nito eh. Ayan, oh. So kilala nyo kung anong isla to mga idol. Kasi nga ipinakita natin ang mga bubo trap na nakatambay dito, nakahilera. Ayan. Kaya alam nyo na kung anong isla to. Ang nakakabisado lang at nakapunta dito sa lugar na to. Ayan mga guys. No, tuloy pa rin tayo sa pagbibideo at paglalakad. No, pasyal-pasyal muna tayo dito. Ayan mga idol. Ayan. Ang ganda. Ang ganda ng view ng isla na to mga guys. Ayan. So madalang lang din tayo magpasyal dito. Nagkataon lang talaga na nagdaong muna tayo para maghugas ng lambat at magtanggal ng isda na ilang piraso lang. Ayan, ang laki-laki ng puno ng ano, ipil-ipil. Mga guys, oh, sa tabi ng ano, tabi ng ano talaga ang puno ng ipil-ipil, oh. Mga idol, oh, yan.
Matindi. Nabubuhay palang ipil-ipil sa tabi ng ano, dagat. Abot ng dagat pero nabubuhay siya. Ayan mga guys. So, ayan. Napakaganda talaga ng view dito. Talagang ngayon lang tayo nakaakyat dito sa lugar na to mga guys, no? Ayan. So kayo na lang ang bahala at mag-alam kung alamin kung anong isla tong uh, punta natin. Siyempre tayo ay nagko-content lang din dito, no? Pasyal-pasyal lang tayo dito. Hmm. Ganda. So hanggang dito na lang mga idol ang ating pagbibideo. Hanggang sa muli. Sana nagustuhan ninyo ang ating pagbibideo at nasiyahan kayo. May time, i-follow and share ang ating video. Mag-heart, mag-comment. Hanggang sa muli. Bye-bye. Thank you for watching.